So ito na mga kawilder, na tanggal na natin yung crash guard. Ayan, so kung mapapansin nyo, tagilid pa yung sidecar. Kakalangan naman natin ang sidecar ngayon bago natin i-align. Ayan, no. So ayan mga kawilder, medyo tinakipan lang natin yung mga number, ano. Ayan, so kung mapapansin nyo mga kawilder, sakto na yan sa ano niya, nivel. Ayan, oh. <clears throat> Kasi medyo balance ang ating pagkakakalang gawa ng yung doon sa bubong, medyo tumaas na yung kabila. Ayan, oh. Kung mapapansin nyo mga kawilder, pansin niyo yung bubong nakaangat yung kabila. So mataas yung kabila. Itong sidecar okay pa, ayan, pantay pa siya. Pero yung bubong medyo tagilid na, ayan. Ayan, mataas yung kabila kaysa dito. Okay. So ito ang tumaas kaysa dito. Ayan, okay na yung nivel. Nivelado na yan mga kawilder. So sa bandang side, titingnan natin, medyo tingala ng konti ang ating alignment. Kasi yung ating pwesto dito, yung area na ating pinagkaka-alignan ay paahon. Kaya medyo ano natin ng konti yan. Ayan, medyo nakatingala ng konti para pagdating sa pantay na pagkakalang ay medyo pantay na yung pagkaka-align niyan. Okay. Ayan. So stay tuned lang mga kawilder at tayo mag-a-align na. Ayan. So ayan na mga kawilder, na i-spot na natin, ano. Ayan. Na-spot na natin. So titingnan natin yung tindig ng motor mga kawilder. Ayan, diretso yan ha. Ayan, so titingnan natin ang level kung nabago. Ayan, hindi pa rin. Ayan o. Kitang kita mga kawilder. Ayan. Okay yan mga kawilder. So yung motor, titingnan natin. Ayan, nakatindig pa rin ang gulong. Ayan. Ayan, diretso. So lalatagan din natin ang nibil yan mga kawilder, siyempre. Ayan. <clears throat> So yun, doon muna tayo nag-spot. Tapos mamaya lalagyan na natin ng brace yan mga kawilder.
Tapos yung kung mapapansin nyo mga kawilder, yung doon sa ano, sa unahan, ayan o, yun ang kalang dyan. Ayan. Mataas yung ano niya. Mataas yung kanyang unahan. Medyo nakatingala ng konti yung bubong para pagdating sa pantay, kasi yung ating ano, yung ating pinag-aalignan medyo paahon, kaya kailangan magbabalance tayo dyan. So ayan, tinakipan lang natin yung ating ano, plaka. So ayan mga kawilder, ayan, kung mapapansin nyo, ayan yung tubig sa level, ayan, nakasentro. Ayan oh. Tapos yung bubong dito sa likod mga kawilder, kung mapapansin nyo yung bubong niya sa likod, ayan, pantay na pantay. Pagdating doon sa kabilang kanto na yon, medyo umangat na. Ayan, siguro ko sa pagkakakabit niyan na bubong, kasi hindi naman siguro gagalaw yan agad-agad kung dahil sa kalumaan. Kasi nakapix naman yan dyan. Dito, silipin ulit natin mga kawilder. Pero okay na to mga kawilder, ayos na yan. Oh, pantay na. Ang gulong ng motor, ayan, tindig na tindig yan mga kawilder. Oh. Ayan. Okay. So ayan mga kawilder, wag na natin patagalin to. Kailangan na natin to malagyan ng brace kaagad. Kasi abutin na naman tayo ng init dito. Eh, medyo namamalat pa naman ang boses natin. Sinisipon tayo mga kawilder. Ayan oh. Okay. So ipo-full weld na natin. Maglalagay na tayo ng brace doon sa unahan. Okay. At saka dito mga kawilder, tingnan natin dito sa side, bandang side, ano, kung mapapansin nyo mga kawilder, ayan oh. Balance na balance yung pagkakalagay natin ng crash guard para doon sa sidecar mga kawilder. Ayan oh, napaka balance. Ayan, ang ganda oh. Ayan, hindi nakauna ang sidecar, hindi siya nakahuli. Ayan, sakto lang mga kawilder oh. Ayan, ang ganda. Tagalaga sigurado ito pag tumakbo ito, napakagaan mga kawilder. Ayan. So stay tuned lang mga kawilder at tayo yung maglalagay na ng mga brace. So mamaya na ulit natin ipakikita yan mga kawilder pagtapos na, para yung driver seat ikakabit na rin natin. Ayan.
So ito na nga mga kawilder, tapos na. Ayan, so nalagyan na natin ng brace dyan. Ayun sa ibaba. Ayun doon mayroon na. Ayun mayroon na. Ito mayroon na. Ayan. So okay na to mga kawilder ano. Ayan, so yung level, ayan, ganun pa rin. Okay, hindi nagbago. Ayan. So yung driver seat na lang ang ating ikakabit mga kawilder. Ayan, sakto. Uminit, ayan. Sakto ng pag-init, tapos na tayo mga kawilder. Ayan. So driver seat na lang mga kawilder ang ating ikakabit. Ayan, so pansin nyo dito mga kawilder, oh. Ayan. Napaka, ayan, balance na balance yung sidecar at saka yung motor, oh. Walang kabigat-bigat yan manakbo. Ayan. So stay tuned lang mga kawilder at bibidyohan ulit natin mamaya kapag naikabit na yung driver seat. Ayan. Kasi para hindi tayo abutin ng matinding init. Ayan, init, aambon, iinit, aambon. Ayan, kaya medyo nakakasama sa pakiramdam. So ayan na mga kawilder, naikabit na yung bubong, tapos na yung driver seat niya. Ayan, yung bubong sa driver. Ayan. Okay na mga kawilder, ayan, tapos na. So ayan, balance na balance talaga, oh. Ang ganda ng pagkaka-align niyan mga kawilder. Ayan. Okay na. So kung mapapansin nyo, yung crash guard, oh, pantayan. Pagka nakalagay sa pantayan, okay yan ang crash guard na yan. Ayan. Ayan, so maraming maraming salamat sa panonood nyo mga kawilder hanggang sa dulo ng ating video. Ayan, sa mga walang sawang sumusuporta sa ating mga video at laging nag-aabang ng ating mga bagong upload. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kawilder. Ayan, so ingat po kayo palagi and God bless po sa inyong lahat mga kawilder. Ayan, see you next video. Ayan mga kawilder, okay na, tapos na siya, oh. Ayan, so nailagay na rin pati natin ang tangke. Ayan, okay na. Ayan, okay, ang ganda mga kawilder. Ayan, okay na mga kawilder, oh, tapos na tapos na yan mga kawilder. Okay na, okay. Ayos na ayos na, oh. Ayan, balance na balance ang pagkaka-align. Ayan, nailagay na rin natin yung driver seat. Yan, kumpleto na.
Kukunin na lang yan mga kawilder. Ayan oh. Ganda. Okay, ayan. Maraming maraming salamat mga kawilder sa panonood nyo hanggang sa dulo ng ating video. Ayan. So, sa mga masugid kong tagapagsubaybay dyan, ayan, maraming maraming salamat. So, shout out po sa inyong lahat mga kawilder. Okay. Ingat po kayo palagi. God bless mga kawilder. Ayan. So, see you next video mga kawilder.